Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, 2 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Basilio ang Dakila. Kamusta? Si San Basilio ang Dakila, kilala rin bilang si Basilio ng Cesarea, ay isang obispo ng ika-4 na siglo at isa sa mga dakilang ama ng simbahan. Ipinanganak siya noong mga 330 sa Cesarea ng Kapadokya, isang rehiyon sa Anatolia, sa kasalukuyang Turkey. Si Basilio ay nagmula sa isang makakristiyanong pamilya at nakatanggap ng mahusay na edukasyon. Nag-aral siya sa Atenas, kung saan nakilala niya ang iba pang mahahalagang personalidad ng panahon, tulad nina Gregorio ng Nazianzo at Gregorio ng Nisa, na madalas siyang ituring na mga ama ng Kapadokya. Pagbalik sa Cesarea, sumunod si Basilio sa buhay monastiko at naging pari. Kilala siya sa kanyang kababaang loob, sa kanyang pangako sa kahirapan, at sa kanyang pagmamahal sa mga gawain ng awa. Noong 370, nahalal si Basilio bilang obispo ng Cesarea. Bilang obispo, nagtrabaho siya upang baguhin ang klero at itaguyod ang ortodoksyang doktrina ng Kristyanismo. Aktibong nakilahok siya sa mga teolohikal na kontrobersya ng kanyang panahon, lalo na ang pakikipagtunggali sa Arianismo. Si San Basilio rin ay sumulat ng maraming aklat teolohikal at pastoral. Ang kanyang pinakasikat na gawain ay maaaring ang Moralia na nakaimpluwensya sa pangmatagalang pag-unlad ng espiritualidad monastiko. Narito ang isang dasal na inialay kay San Basilio, ang Dakila. Diyos na walang hanggan, na pinarangalan ang iyong simbahan sa karunungan at kabanalan ng iyong alagad na si Basilio, bigyan mo kami, ipinamamanhik namin, ang bihasa ng malinis na puso upang maunawaan kung ano ang itinuro niya at isalarawan sa aming mga buhay ang mga katotohanang ibinukas niya sa pamamagitan ng kanyang doktrina at halimbawa. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Gregorio ng Nazianzo. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.